Pasikot-sikot ang looban ng Navotas. Masikip at nakaliligaw. Sa Barangay San Jose, sa kaibuturan ng Kalye E.Tuazon, nakatira ang pamilya ng mga mandaragat. Maraming bata, buhay na buhay, marahil pista kaya ganon. Pero sa likod ng mga ngiti, bakas ang pag-aalala. Hiling ni Ate Annalisa na paulit-ulit bumabalik sa dagat. Sana sa susunod na pista, may banderitas pang isasabit sa plaza.